Hi mga kaibon! Welcome back po sa channel natin, Ibon at Iba Pa. Sa mga hindi pa po pala nakasubscribe dyan, subscribe na po kayo at pakihit na rin po yung notification bell para updated po kayo sa mga bagong videos natin na ina-upload every week. Siyempre, para updated din po kayo sa mga kaganapan sa mundo ng pag-iibon. Ngayong week na to mga kaibon, may simpleng pag-uusapan lang tayo mga kaibon. At yung pag-uusapan natin, ito yung tungkol sa mga ibon. Ano kaya to? <laughs> Ang pag-uusapan natin mga kaibon is yung mga ibong malulupit na sisikat at maglalabasan next year. Grabe. Excited na ako makita yung mga ibon na maglalabasan next year na malulupit. Kasi marami ng mga breeder ang hinahanda nila yung mga pangmalakasang ibon talaga next year mga kaibon. Kaya aabangan natin to next year. At syempre bago natin i-discuss yun, magbigay lang tayong unting tip sa inyo mga kaibon. Kasi medyo papunta na ng December, di ba? Medyo malamig, kaya magbibigay tayo ng tip doon. At syempre, bago natin i-discuss yung topic natin, mag-shoutout muna tayo sa mga kaibon nating syempre walang sawang sumusuporta sa channel natin. Ngayon pa lang mga kaibon, nagpapasalamat kami sa inyo kasi po dahil sa inyo, nagpapatuloy po yung channel natin mga kaibon. Kaya maraming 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 salamat po sa inyo mga kaibon. Okay mga kaibon, syempre ngayon magsha-shoutout na po tayo sa mga kaibon nating walang sawang sumusuporta sa channel natin. At maraming maraming salamat po sa inyo. Shoutout kay Kaibon Angelo Villena ng Cabanatuan City, Madamba Mini Aviary, kay K J Mini Aviary ng Samar, Kuya Mike Mini Aviary, Romel Gonzales ng Laguna, Leo Lunaria, Cheryl Lapu-Lapu, Lloyd and uh, Aldrix Lunaria, Louiselane Fernandez, M O T S, Rico Nillasca at ang anak niyang si Sky ng Marikina. Mabuhay po mga taga Marikina. Uh, Frederick Villar, kay Dan Katian, kay Edmond Lacap, kay Kaibon Mac John Basco ng Leyte. Sa mga taga Leyte po dyan, mabuhay po kayo. Kay uh, Kaibon Estong Kennel, Estong Aviary ng Lumban, Laguna. Sa mga taga Laguna po dyan, mabuhay po kayo dyan. Sana makapasyal tayo sa Nike Park sa Laguna. <laughs> Pambansang Opinyon, uh, pasuporta din po ito mga kaibon. Uh, magandang topic ang binibigay po nito. Uh, kay Kaibon Antonio Panelo, Panelo family ng Bulan, Sorsogon, kay Darwin Lerona at ang Lerona family sa Uh, pamilya Lerona, maraming maraming salamat po sa suporta. Kay Kaibon Danny Kugay, uh, Jobert Casal J T V, pasuporta din po mga kaibon. Kay Elmer Sinidosa ng Binangonan Rizal, kay Renz Brian de la Cruz ng Pasig, kay Christopher Imbag, kay Kaibon J P sa Ngalang, kay Kaibon Mark Anthony Kiloon, kay Kaibon Kuya Serge, uh, Frank uh, Aguilar ng Binangonan Rizal, Chris Garcia, kay Kaibon Romel Sarne ng uh, General Trias Cavite. Shout out kay Kaibon J. Butin ng Antipolo sa mag-iina niya at mga anak niyang sina J. Ann, J. Hana, tsaka Jayla. Maraming maraming salamat po sa suporta nyo at kay Kaibon Edgar Bentor. Salamat po sa suporta mga kaibon. Okay, ngayon mga kaibon, syempre pag-uusapan na natin yung simpleng topic natin na tungkol sa mga malulupit na ibon. Malulupit na ibon to ah, nasisikat o maglalabasan next year. Kasi kung napapansin nyo mga kaibon, grabe, paggrabe na ng paggabi, pagganda na ng paganda yung mga ibon na binibreed ng mga uh, breeder dito sa Pilipinas. Actually, yung ibang ibon dito sa Pilipinas, wala na sa ibang uh, bansa. Katulad ng Indonesia, mga ibon nila doon, medyo paulit-ulit na lang. Tayo, nag-evolve talaga. Iba-iba talaga yung mutation na binibreed natin dito sa Pilipinas. Kaya ito yung kaabang-abang next year mga kaibon. Pero syempre, bago natin, bago natin pag-usapan yung simpleng topic natin, magbibigay muna tayo ng simpleng tip lang po sa inyo mga kaibon. Kasi kung napapansin nyo, papunta na tayong December. Actually, November pa lang, malamig na yung panahon. Di ba? Malamig sa gabi, sobra. Mainit sa umaga. Pag ganito yung panahon, ano yung nauuso? Kahit sa tao, nauuso po yung sipon mga kaibon. Nauuso din po yan sa ibon. Kaya dapat mag-ingat tayo, lalo na po yung aviary nila, hindi po close aviary kasi po ang hangin malakas, di ba? Ang hangin, grabe ang uh, bigay ng hangin, medyo mainit pag umaga, tapos paggabi sobrang lamig naman. Kaya po ang ibon natin hindi maiwasan minsan magkakasipon. Sabi nga ng doktor, di ba? Prevention is be- better than cure. Kaya tayo, sa ibon na natin, kahit wala pang sipon yung mga ibon natin, magamot na tayo.
Ako usually ginagamit natin or usually na ginagawa natin Saturday, Sunday, nagpi-plain water tayo pag mainit yung panahon. Siyempre Monday to Friday, uh, vitamins talaga po yan mga kaibon. Ngayon, Saturday, Sunday mga kaibon, uh, straight to for three weeks, nagbibigay na tayo ng Vetracin Gold. Kasi uh, piniprevent na po natin magkasipon yung mga ibon natin. At isa pa to sa mga rason bakit minsan magugulat ka yung inakay nyo hindi lumalaki. Uy, two weeks old na yung inakay ko, but mas malaki pa yung one week old na nahuli. Ibig sabihin lang po nun minsan mga kaibon, alam na ng parents nun na may sakit yung ibon. Kaya minsan hindi nila talaga nila pinapakain. At matutuluyan na talaga minsan mamatay yung ibon. O hindi kaya minsan may balahibo na yung ibon. Tapos hindi lang natin nakita, may sipon pala. Kaya magugulat ka lang, patay na yung ibon sa nest box mga kaibon. Kaya ngayon pa lang mga kaibon, magpainom na tayo ng Vetracin Gold kahit twice a week lang, Sabado, Linggo. Depende sa diskarte nyo, pero dapat may Vetracin Gold po yung ang um, patuka or oh, sorry, or yung tubig ng mga ibon natin. Hindi po tayo bayad ng Vetracin Gold mga kaibon ha. <laughs> Baka naman Vetracin Gold. Uh, pero sinasabi na natin to kasi sa para sa kapakanan natin lahat to mga kaibon eh. Sayang kasi yung inintay natin na papa-anak natin, pa you know, pababa na, tapos mamamatay lang dahil sa sipon. Kaya prevention is better than cure po talaga. Okay? Agapan na natin habang maaga pa. Okay. Ngayon mga kaibon, pag-uusapan na natin yung topic natin na malulupit na ibon na masisikat next year o maglalabasan next year. Kasi kaya grabe na kasi talaga yung mga ibon ngayon. Kaya sige, umpisa na natin in any order mga kaibon ha. In any order. Unahin na natin yung yellow face. Kasi yung yellow face malulupit na talaga tong yellow face. Kaya unahin na natin sila. Tapos pababa. Okay? Ang pinakauna sa listahan natin dito is yellow face Opaline Ino o Y F Opa Ino. Actually, wala pa. Wala pa tayo dito sa Pinas. Wala pa akong nakikita. Kahit mga big time breeder, wala pang nakapagpalabas nito. Yellow face Opa Ino. At ayon sa source ko, ayon sa source natin, meron sa Indo, pinadala sa Pilipinas, pero namatay din. Kaya ito, may mga big time breeder na nakasalang na rin naman siguro yung mga ibon nila, pero wala pa akong nakita, wala pa tayong nakita na Y F Opa Ino dito sa Pilipinas na nakapost. Meron Yellow Face Opa Disino o Deck, pero wala pang Ino, wala pang red eye talaga. Feeling ko kasi mahirap din bumuhay nito kaya wala pa tayong nakikita. Okay? Ang mga pictures pala dito, iba mga kaibon, syempre hindi atin, uh, credit to the owner. Uh, ginamit lang natin yung mga picture nila para may mapakita tayo mga kaibon. Okay? Disclaimer lang po. Meron na tayong nakita din Yellow Face Opaline Dilute. Grabe, napakagandang ibon nito. Kaya abang-abangan din natin ito next year kasi medyo dadami na to. Kasi syempre may mga breeder na. Kaya medyo dadami na to mga kaibon. Yellow Face, ang susunod is Yellow Face Opaline Danpalo. May nakita tayo nito. May yiwing na karga. Napakagandang ibon. Yellow Face Opaline Danpalo na may yiwing. Sus, nako, grabe. Grabing ibon. Napakaganda. Siguro, kung ako tatanungin ng price range nito, honestly, wala akong idea-idea pa. Kasi yung price range ngayon ng Yellow Face Opa na kak, uh, island born, dito pinanganak sa Pilipinas, pinaka-updated ko na narinig is one hundred fifty K. Yung kak, yung D N A kaka. Ito may mga karga to, may kargang Ino, may kargang Dilute, may kargang Dan. Siguro grabe plus fifty o plus, hindi natin alam kung plus sixty pa to. Yung mga karga nito sa actual price niya na one fifty K mga kaibon. Kaya kaabang-abang talaga ng mga ibon to next year mga kaibon. Susunod, punta tayo sa Aqua. Dito tayo pupunta sa medyo, medyo okay, medyo affordable na to ngayon actually mga kaibon. Pero ito yung mga malulupit din na mga abangan natin next year. Okay? Siyempre, unahin natin ang uh, Aqua Opa Ino. Grabe, napakaganda nito. At nakita ko medyo may mga breeder na rin na nakapagpalabas nito. Pero mga apat na lima breeder ang nakita natin na may mga palabas nito. Ewan ko sa iba, baka tinatago lang nila. Pero yun palang nakikita natin. At ito, madadami din to next year mga kaibon. Kaya abang-abang din tayo sa mga ibon na to mga kaibon next year. Susunod is Aqua Opa Dilute. Grabe. Nakita ko nito, ang ganda din talaga ng Aqua Opa Dilute. Mapa B one man yan o mapa B two man yan. Napakagandang mga ibon. Ang susunod, syempre, hindi, hindi pa huli to. Aqua Opa Danpalo. Grabe, napakaganda din ng ibon na to, o Aqua Opa Danpalo. Kasi ang ulo, napakadiin din yung uh, flight feathers, yung featherings ng ibon, napakaganda din. Pero grabe, napakaganda, napakaganda mga ibon na to. Uh, pero kung tayo tatanungin kung ano yung pinakagusto natin dito sa tatlong to, syempre, Ino tayo mga kaibon. Kasi Ino lover tayo. Aside from that, kahit ikumpara mong tatlong to siguro, uh, para sa atin lang ah, hindi ko alam kung para sa inyo, i-comment nyo kung ano yung gusto nyo sa comment section natin. Pero sa atin po, yung pinakakagandahan tayo is Aqua Opa Ino. Kaya feeling ko pag lumabas yan sa yellow face, Opa Ino, grabe, ang ganda rin siguro niyan mga kaibon. Pero wala pa tayong nakita at wala pa tayong na, uh, nakitang nakapost ngayon mga kaibon. Siyempre, susunod dito, naabangan din next year sa Aqua is yung homozygote na mga kaibon. Siyempre, dumadami na yung Aqua. Siyempre, binabangga-bangga na yung Aqua to Aqua. Ibig sabihin, Aqua yung cock, Aqua yung hen. Tapos siyempre, kung may karga pa na Ino, Dilute o Dan o Pale o kahit anong karga pa dyan mga kaibon, mas gaganda yung ibon. Kasi yung ulo nito, mas didiin, mas titingkad mga kaibon. Kasi nga homozygote na po siya mga kaibon. Ito na po yung pure na aqua talaga, yung homozygote mga kaibon. Kaya gaganda at gaganda din talaga yung ibon na to. Last year, may nakita na tayo na aqua opa faded. Parang wala na tayong nakitang kasunod nun. Pero feeling ko may mga iba, niya, iba dyan nakatago na rin mga kaibon. At feeling ko ilalabas na rin nila to next year mga kaibon. Marami. Aqua, Opa, Dilute, P F. Basta marami, marami, marami tayo aabangan next year kasi mga materyales dito sa Pilipinas malulupit na rin. At syempre, special mention na rin dito natin yung mga palid na. Kasi ngayon, yung yellow face may mga palid na rin karga. Yung aqua may mga palid na rin karga. Grabe. Ito yung mga kabang-abang na ibon next year. Ang palid po, ito po yung, yung flight feathers niya o yung uh, makikita mo sa kanya, yung visual niya uh, na makikita mo sa katawan ng ibon. Ito po yung parang dun fallow yung katawan niya. Medyo dun fallow na medyo may pagka-faded yung katawan niya. Pero yung mata nito, pag inilawan mo, nagiging pula, di ba? Pag nanganak to, uh, first ten days red eyes, pagka after ten days magiging black na yung mata ng inakay. Kaya kabang-abang din to na mutation mga kaibon na isaksak sa yellow face at aqua at sa kahit anong mutation pa. Feeling ko maganda rin to sa dilute, maganda rin to sa faded isaksak kasi palid din, napakaganda. Okay mga kaibon, yun po yung mga malulupit at kabang-abang na sisikat na ibon next year. Kaya Pili po kayo dyan kung ano yung mga trip nyo. <laughs> Comment down below. At sana uh, magkaroon din tayo niyan sa munting ibunan natin. At sa inyo din mga kaibon, syempre, ano lang po, tiwala lang, kapit lang. Uh, ipon-ipon lang din mga kaibon. At minsan, uh, baka may mga magandang loob dyan, di ba? May magparapol o mamigay o hindi natin alam. Basta magtiwala lang tayo mga kaibon kasi kung para sa atin, ibibigay sa atin, sa atin talaga yan mga kaibon. Wala pong makakapigil dyan mga kaibon. At paniwalaan nyo lang. Okay mga kaibon, sana nag-enjoy po kayo sa munting topic natin ngayon mga kaibon, na malupitang topic. At sana mga kaibon, okay kayo. God bless po talaga po sa mga pamilya nyo. God bless po sa lahat sa minamahal nyo sa buhay mga kaibon. See you next time po mga kaibon. Ibon at iba pa po. Bye mga kaibon.